Sa panahon ni former President Digong Duterte, takot ang mga pulitiko mangkurakot.
Pero hindi nakita ang kanyang pangalan sa 100 na congressman na idinawit ni Janet Lim Napoles. Maraming takot noon na mga pulitiko sa panahon ni Tatay Digong. Oh.
Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. Kumusta na po kayo lahat? Pag-uusapan natin ngayon yung tungkol kay Senador Rodante Marcoleta.
Nababasa po ninyo yan? Yan. Oh. Basahin po ninyo mabuti yan. Patungkol yan kay Senador Rodante Marcoleta. <laughs> Pati ako natatawa eh. Ba't kaya idinadamay nila yung mga kritiko ni Senador Rodante Marcoleta, idinadamay nila siya sa PDAF? Ano ba ibig sabihin ng PDAF? Ito po, ayan. Ayan. Priority Development Assistance Fund. Alam po natin na yung PDAF ang naging dyan, whistleblower, Janet Lim Napoles, na may isinangkot ng mga 100 congressman at 18, ayun, 18 na senador. May mga, yan, si Janet Lim Napoles, sa panahon pa yan ni PNoy yata yun, PNoy. Bagamat congressman na noon si Senador Rodante Marcoleta, pero hindi nakita ang kanyang pangalan sa 100 na congressman na idinawit ni Janet Lim Napoles. Oh. Tapos, may mga, yung mga kritiko niya ngayon, hindi tumitigil para masiraan siya. Wala silang maipupula kay Senador Rodante Marcoleta. Pati yung nangyari sa Senate Blue Ribbon Committee na pinapalabas, siya mismo nagsabi, Senador Rodante Marcoleta, mayroon daw nagsalita, nagsabi na siya daw ay nagtitinda ng mga illegal drugs. Ano na ba nangyayari sa mga pulitiko natin? Itong mga pulitiko natin, ano nang nangyayari? Hindi na kapanipaniwala.
Marami nang tumatakbo sa isip ng mga tao. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta ay matatalino na ang mga tao ngayon. Pumunta ka sa social media, nandun yung mga comment ng mga tao, yung mga observe ng mga tao sa social media, sa Facebook, sa tawag nito, TikTok, ang dami mga netizens. Mas marami ang gusto kay Senador Rodante Marcoleta. Ngayon, pinag-iinitan ulit ang kanyang anak doon sa Kongreso. Sabi nga niya, alas 10 pa ako rito, hapon na, alauna na. Hindi pa ako pinagsasalita. Nilalagpasan siya. Anong ibig sabihin ng mga tao niyan? Ayaw nilang magsalita, ayaw nilang magtanong. Yung si Congressman Representative Henry Marcoleta, Representative Henry Marcoleta, ayaw nilang magsalita, ayaw nilang magtanong. Oh, sapagkat ang ini-interview doon sa Kamara ay yung mga Discaya. Pilit nilang inaalam, wala bang nanghihingi ng mga pulitiko sa panahon ng dating administration sa inyo? Alam natin na sa panahon ni dating President Rodrigo Duterte, kapag may nagkamaling mga pulitiko na patunayan, bibigyan agad yan ng plaka. Ano yung plaka? Nakalagay doon, huwag ninyo akong tularan. Ganito ako. Oh, maraming takot noon na mga pulitiko sa panahon ni Tatay Digong. Oh. Kaya sabi ni Mr. Discaya, may mga humihingi sa amin, no? Pero takot sila, hindi nila itinutuloy.
Sa panahon ni former President Digong Duterte, takot ang mga pulitiko mangkurakot sa mga pera ng bayan. Kasi talagang sisintensyahan sila. Yan ang totoo.
Subalit, ipinipilit ng mga tawag nito, kontra sa Duterte administration ngayong panahon ni Tatay Digong ay matindi raw ang korupsyon sa DPWH. Kaya pilit nilang iniuugnay sa pag-iimbestiga ng Kamara yung Corruption na issue ngayon, pilit nilang iniuugnay sa panahon ni Tatay Digong. Pero wala silang makukuha. Mas marami ngayon, mas matindi ngayon ang korupsyon. Kaya mag-iingat na kayong mga pulitiko. Sigurado yan, may protest vote na mangyayari pagdating ng eleksyon. Ibig sabihin, yung talagang gusto nilang palabasin sa Kamara na yung mga kakampi ng Duterte administration, yun ang idiin, yun ang dinidiin nila. Samantala nga, napanood ko yung investigation doon sa Kamara. May pinakita silang graphics na yung panahon ng dating administration, mataas yung graphics ng Discaya. Na ibig sabihin ay malaki ang nakuha nila na naipon nila sa kanilang mga project. At noong panahon ng ito, ng Marcos administration, bumaba na yung graphics. Hindi ko alam kung edited yun o ano. O. Ang idinidiin dito ng mga nagtatanong doon kay Mr. Discaya ay yung mga kakampi ni dating President Rodrigo Duterte. At ito, balikan natin yung mga kasamahan ni Representative Henry Marcoleta. Pati siya, hindi pinagsasalita. Sabi niya, alas 10 pa ako rito hanggang ngayon. Wala na. <laughs> Bakit kaya? Ayaw nilang bigyan ng pagkakataon. Ano ang gusto nilang palabasin? <clears throat> Pati sa Senado, pinag-iinitan nila ngayon si Senador Rodante Marcoleta. Ang daming naiinggit sa kanya. Hindi natin alam kung ano yung talagang nasa likod ng kanilang mga style. Kasi itinaon, Lunes, hearing ng Blue Ribbon Committee, chairman pa siya noon, itinaon sa araw na iyon yung pagpapalit ng administrasyon sa Senado. Pinalitan ng Senate President, pinalitan si Joel Villanueva, pinalitan si Jinggoy Estrada. Ang pumalit, Tito Sotto, Migz Zubiri, Ping Lacson. Eh si Tito Sotto,
Pamangkin niya si Vico Sotto. Pagkatapos, yung Vico Sotto, Mayor Vico Sotto. Pero wala tayong against doon. Si Mayor Vico Sotto ay kalaban sa politika ni Sara Discaya. Kaya ngayon, ano ang pahayag ni Senador Rodante Marcoleta? Napansin po ninyo, si Vico Sotto at si Sara Discaya magkalaban sa politika. Kasi tumakbo sa politika bilang mayor si Sara Discaya. Subalit, nagkaroon ng mga issue. At si Vico Sotto, pamangkin ni Tito Sotto. O ito, panoorin para malinaw po sa inyo. Panoorin po natin si Senador Rodante Marcoleta. Ano ang kanyang pahayag? Ayan.
Nakita mo naman ang mainstream media.
Opo.
Nung nagsalita yung Discaya at binanggit yung mga 17, ito wala akong sinasabi, binanggit lang. O, hanggang doon lang tayo, binanggit.
Opo, opo.
Depende na kung saan anong kapupuntahan ng pagdinig na ito. Pero maliwanag na nagbanggit siya ng 17 pangalan.
Opo. Oho.
O tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman, di masyadong kinagat yun eh.
Mhm.
Pero nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador, sumabog, sumambulat kaagad eh.
Opo. <laughs> Ganun ho ba?
Ngayon, ang pinagtataka ko naman sa panig ng aming leader, ako naman eh, kayo rin naman siguro napapansin ninyo eh.
Oho. Mm.
Pagka yung Discaya ang nagsasalita, ayaw niyang paniwalaan.
Aha.
Oh. Eh, pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala. So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Oho, oho.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Oho.
Pero wala kaming makita na ano eh.
Ah, oo nga 'no.
Kumo ba hindi nabanggit halimbawa, walang nabanggit na gusto ba niya si Discaya nagbanggit din ng ano, ng senador, ganun ba?
Ng senador, oo, oho.
Bakit magugustuhin niya yun? Eh, siya yung Senate President. Nakuha mo ba yun?
Ah, tama, oo.
O, eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga naman kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Hindi. Mhm. Oho.
Sana yung ganong mga ano, yung ganong mga pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng ano, ng pagiging objective sana.
Opo.
Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
Opo.
Hindi nagiging mabuti, lalong-lalo na sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, huwag mong huhusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh.
Oho.
Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila.
Mhm.
Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan?
Yung Senado.
Halata, napakahalata yung bagong nanunungkulan ngayon sa Senado na mayroon silang niluluto, mayroon silang itinatago. Kaya ito, observe ko lang, para sa akin lang, napakatalino ang mga botante ngayon. Darating ang panahon, kayong mga senador, yung mga nanunungkulan, lahat na, wala akong binabanggit na pangalan. Darating ang panahon, darating ang panahon, susuyuin ninyo ang mga botante. Darating ang eleksyon, susuyuin ninyo ang mga botante. Kung ano-ano ang ipapangako ninyo, kung ano-ano ang bibigay ninyo. Si Senador Rodante Marcoleta, yung pangako niya noong kampanya natupad na. Tapos noong nailagay siya sa Senate Blue Ribbon Committee bilang chairman, ang daming natuwa. Maraming lumabas, maraming ipinakita, maraming pinakitang hindi pinapakita ng mga dating nag-iimbestiga noong panahon ni Senador Rodante Marcoleta na siya ay chairman ng Blue Ribbon Committee. Bagamat dalawang hearing lang siya, subalit ang daming nangyari, ang daming lumabas na mga issue na hindi sinasabi sa mga dati na mga senador. Ito na, darating ang panahon, hihingi kayo ng mga tulong sa mga botante. <clears throat> Natitiyak ko, natitiyak ko. Ang mga botante napakatalino na. Alam na nila kung sino-sino ang ihahalal. Magkakaroon muli ng protest vote sa mga pulitiko na yan. Mga sinungaling, kurakot, madaldal lang sa harap ng kamera. Pero sa isip, sa salita, sa gawa, walang katotohanan yung mga pinagsasabi. Puro kasinungalingan. Napakatalino na ang mga botante. Kakailanganin ninyo ang tulong naming mga botante sa araw ng eleksyon na kayo ay tatakbong muli bilang mga pulitiko. Kaya ngayon pa lamang, kung hindi ninyo ituloy yon, yung nasimulan ni Senador Rodante Marcoleta,
Maging yung ini-interview doon sa kamera, kung hindi mapalitaw yung katotohanan ng mga sinasabi ni Discaya, sigurado yan, magkakaroon ng protest vote. Meron po akong ipapakita sa inyo. Ayan. Personal na pinuntahan ng ambassador ng France, si Senador Rodante Marcoleta, sa kanyang opisina. Katunayan niya na sikat siya, maraming humahanga sa kanya, sa kanyang dedikasyon, sa kanyang trabaho. Pero yung ibang mga senador, wala. Maraming mga nadidismaya. <laughs> Magsurvey kayo sa social media, kayong mga pulitiko. Ang daming pumapabor kay Senador Rodante Marcoleta. Ngayon, <clears throat> noong panahon ni na chairman si Senate, na chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senador Rodante Marcoleta, pinagbintangan nila na yung pagka kasi nakon yung isang witness doon eh, yung Henry. Kasi yung si Henry, kung tawag nun, na cite in contempt na ilagay doon sa ilalim sa Senado, may kwan doon eh, may mga pagpupwestuhan ng mga cite and contempt doon ilalagay. Pero hindi magtatagal. Eh sabi, parang tinakot daw yung Henry na yun. Kaya yun ang pinaniniwalaan ng mga namiminuno ngayon sa Senado. Pero kapag kasi walang nagsalita, Discaya, hindi nila pinaniniwalaan. Eh, hindi natin alam kung paano ito mangyayari. Bahala ng taong bayan dyan, magpasya pagdating ng araw ng mga halalan. Ito, panoorin po natin si Senador Bato de la Rosa kung paano nanindigan, talagang nanggigigil sa galit yung mama.
Sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yan gagawain ng Senado na mag-impluwensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong contempt, na cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Ginawa nila kay Grijaldo.
Kaya huwag tayong basta-basta bumigay sa kanila dahil we should be independent from them, Mr. President. Hindi natin sila dapat sundin kung anong kagustuhan nila. We have to stand on our own.
So in the evening, when the speaker called me, Senator Marcoleta was no longer chairman of the Blue Ribbon.
No more, because we had already elected Senator Lacson, yes.
It was already Senator Lacson.
Ibig bang sabihin po, Mr. President, nawawala ng bisa yung ginawa namin?
Hindi. He's still in legal custody.
Ganun po pala. Dapat po igagalang po kung ano yung aming iniwan.
Yes, Ang iniwan ninyo, cite in contempt.
Doon tayo magsisimula.
And legal custody of the Senate.
Hindi po. Nasa legal custody na po ng House, ng Senate.
He was still under the legal custody of the Senate.
Mr. President, may I ask for a minute suspension?
Session suspended.
Yung topic na yun, yun ang pinagdebatihan nila ng husto noong nakaraang araw <clears throat> ng mga senador. <clears throat> Kasi yung parang yung ginawa ni Senador Rodante Marcoleta na yung nung siya pa ang chairman ng Blue Ribbon Committee, ginawa niya cite and contempt yung si Henry. Tapos ngayon napalitan na, tinanong niya bakit? Ibig bang sabihin, baliwala na yung ginawa namin. O, sinabi ni Sotto, hindi, hindi, tuloy yun. O, eh, pagkatapos ngayon, binabaliktad ng Kamara na sila yung mga senador ang nanakot sa na-cite and contempt. Yun yung topic na yun. Kaya sila nagkagulo. Si Senador Bato ay veterano na, matagal ng senador. O, sabi niya, tagal ko ng senador, wala pang bumaba doon sa baba. Ibig sabihin doon sa pinaglalagyan ng tao na na-cite and contempt para puntahan doon, para kausapin o takutin. Wala pa. Sabi niya, sila ang gumagawa niyan, yung mga nasa kamara. O, kasi takot na takot sila. Matindi yung Senador Bato. Matindi. Ayun. O. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta, bakit yun ang mag-request na doon na lang siya pwedeng pagbigyan yung kanyang kahilingan na ilipat doon sa kamara. Pero hindi siya mismo ang hihingi ng request. Kasi sabi nga ni Senador Bato, huwag tayong basta-basta maniwala. Napakagulo. Gulo. Ang daming mga maanomalya. Kaya ito, basahin po ninyo. Ayan. Oh. Ito, patungkol yan sa Tinalakay ni President Bongbong Marcos nung nag-SONA siya. Mayroon silang binubuo. Ayan, may binubuo sila na Independent Commission for Infrastructure. Komite na yan may mag-iimbestiga doon sa mga anomalya project. Ayan, basahin po ninyo. Ayan. Ang presidente mismo ang bumuo. O, malapit nang mabuo. Matindi yan. Kaya sigurado ako kung magiging tapat yung mga nandyan, yung ICI na yan, Independent Commission for Infrastructure, kung magiging tapat sila, kung magiging legal, maraming mapaparusahan. Sigurado yan. Maraming salamat po.